Oh, ito mga boss. Oh, wow, Smash one fifteen. Napakarami na raw ng ginastos ni Bossing. Ubos na raw yung bonus nung, nung December pa ito mga boss, ano. Ah, ngayon ko lang na-upload. So, ang laki ng gastos. Napakasimple lang pala sira. Yan, umaandar naman siya. Kaya lang, biglang pumapalya na mamatay. Yung may dating siya ayos, ano.
Pag tsinaga ko na lang papunta dito.
Gumanda na naman, oh.
Ang sabi, grounded daw.
<laughs>
Malalim daw.
Malalim na.
Ganyan din po yan kanina. Nung gagamitin ko na, na, nakapagpahinga. Wala.
Ah, pag uminit siya, lalong nadami ang ano, ang palya. Ilan?
Lima, bali lima na.
Limang,
Kanina, panlima yung gawa doon sa ano.
ah, limang mekaniko.
Hmm, lima. Pero nung naikabit niya, isang, isang linggo lang po, kaya ito naman naman yan. Mula kagabi, ano oras na nakauwi? Bahay, at gabi-gabi na, inabot ko sa bahay ng isa. Malya na.
Ayan, kita nyo naman mga boss, bago yung karburador, oh. At malakas din ang kuryente lumalabas sa high tension wire. Yan, pag mga ganitong problema mga boss, wag muna palit ng palit ng pyesa. Troubleshooting muna. Ay, nakaapat na karburador na raw ito sa scope. Oh. Laki ng gastos, tapos ignition coil, tapos iba-ibang mekaniko. Yan. Ay, dito sa kuryente. Malakas eh. <clears throat> At ayan, na-troubleshoot na natin mga boss. So, ang decision ko lang mga boss, ano, decision natin, palit lang ng spark plug. Tubo. Sambahi. <laughs> Testing mo na, testing. Pag hindi pumalya, ay siya na. Sayang ang anim na libo. <laughs> Ano?
Ayos na.
Ayos na. <laughs> Ay, tapos.
Sabi ko, di sira yung karburador na yun.
Wala, hindi sira yung karburador mo. Wala ibang sira, yan lang. Sayang, sayang ang ginastos mo.
Kaya ako itaka dyan eh, malalayo biyahe ko, Bicol, Laguna. Ay, technician ako ng aircon eh, kahit saan nakakarating eh.
Ah, sa aircon ka naman.
Oo.
Walastik na ito. Pinagastos ka lang nito.
Laki ng gastos ko dyan. Ah, karburador, wala rin. Pwede daw pang T-mix yan.
Timig sa karburador.
Tapos bumili ako second na ng pang-smash. Wala rin.
Ibig sabihin, iba-ibang mekaniko, iba-iba yung pinapalitan. Okay.
Tapos sabi sa akin kanina, ito daw, bumili na ako ng original, nasa ano daw, sa, oh, kulang-kulang eight hundred daw.
Yan na. seven hundred plus yan. Oo.
Yan. Sabi ko, try mo boss yung spark plug. Hindi, ganda pa yung spark plug niya.
Oh, ito lang, ito lang talaga. Eh, wala naman tayo ibang gin-
Sabi ko, hindi tayo makasigurado sa spark plug, hindi napupundo yan. Yun lang.
Wala tayong ibang pinalitan. Oh, yun lang. <laughs> Napagastos ka lang. Sayang, ipagtatabi mo yung ano ron. Yung mga...
Dami nga nun. Eh, galing pa naman sa Suzuki ang iba nun.
Oo, oh, pagtatabi mo yung mga pyesa mo, sayang yun. Kalaw ang magpalit ka ng karburador.
Pati cable nga pinutol original.
Uh,
Sabi ko, sayang yan boss, pinutol mo lang yung dulo. Ginawa remedyo. Sabi ko, wala nang pambiling cable yun, saan na lang ka.
bibili ka na sana ng bago.
Mm.
<laughs> Bagong motor na yan. <laughs> Walastik na. Spark, spark plug lang pala.
Apat na taon pa lang sa akin yan.
Otay, kubiri na. Cover, cover.
Mabait ng ikot sa akin, kaya di ko ano yun.
Oo. Ano, pinahirapan ka lang niya.
Tama ko eh.
<laughs>
Hindi ko tuloy mapuntahan ngayon yung mga client ko.
Ayun, mahirap kasi maputol-putol yung andar.
Yung mga charging frame pa naman yun. Charging frame pa nga, one eight na eh. Excited ko pa naman, papasko nga eh.
Yung pampas ko mo pala <laughs> napunta na rito.
Pati yung sa baboy ko, dito rin na ano.
Yung kabisado mo na yung pagbaklas ah. <laughs>
Sa mga motor ko eh. Mga naibababa eh. Walang gagawa pa nila.
Hindi naman nagawa. Dinala ko rin dyan sa Suzuki, wala rin.
Anong ginawa dyan sa ano?
Yun na ako, pinalitan ng karburador.
Ah.
Nagkaigi din po. Eh, tinawagan ko kanina, sarado daw sila. Ay, paano po ito? Eh, babiyahe po ito bukas. Pinagawa ko ngayon.
Tapos yun eh.
Sa amin.
Yeah.
Bitaw.
Ah, nagbinta ang baboy. <laughs>
At yung bonus nga namin pampasko sana. Ah, po kuya.
Ay, sige, sige. Sige, sige. Okay.